Isa pa.
Angel.
Wait.
Eh, nandito na si Ting Ting, Ate Joyce, oh. Na inosente naman yung bata, Ate Joyce. Ayan.
Atras ha, kasi masyadong dikit sa
Ayan si Tingtot. Ay, nakasakay na si Tingtot. Dadalhin na si Tingtot sa vet. Kawawa naman si Tingtot. Yan. <laughs> Si Puri King King. Yan. Huwag ka na dyan, dito ka lang. <laughs> Tinitignan niya yung bahay, Bing. Tingnan mo, tinitignan ni Tingting.
Eh.
Tinitignan niya. Tingnan mo, Joyce, oh. Sinisilip niya.
Hindi ka ba tatama sa tingin mo?
Uy, tignan mo mabuti.
Gusto mo lumabas ako? Wow, parang alam ko na gagawin.
Ayan, Joyce. Gura-gura na kami, Joyce. Gura-gura na si Tingting. Gura-gura. Gura-gura na si Tingtot. Si Tingtot ay dadalhin na sa pa-check up na si Tingtot. Gura-gura ang batang gura-gura. Lawlaw dila. <laughs> Lawlaw dila ng batang ito. Ito, si Tingting. Yan.
Sarap nang hindi tinitignan yung ano, voltmeter.
Ito, ito.
Pakiramdam.
Ayan, ato, ato.
Tugtog naman tayo.
Ayan.
Anong tugtog gusto mo?
Ayan na si Kuya G B.
We're going go.
Sakay si Ting Ting. Ayan na. Okay, <laughs> saan? Dito lang tayo. Yan. Ayan. Ayan. Uh-huh, uh-huh.
Tingnan nga natin yung tugtog.
Ipa-check up na si Ting Ting ngayon.
Kaya ba?
Halawlaw dila naman yung baby na yan. Yan. Haba dila.
Ay, para matesting.
Yan. Ayan na Ate Joyce. Si Tingtot na mabantot ang kanyang kwit-kwit haba dila.
Hmm, dahan-dahan na.
Nalalayuan pa ako sa
Tutugtog na.
Yun, patugtog ka, Jill. Patugtog ka, Jill, Jill, Jill. Ayan, palabas na kami dito. Palabas na kami.
Papunta na kami sa veterinaryo. Si Tingting kasi ay mabantot ang kanya. Ah, pagpit-pit. Ayan. Nagpatugtog na si Ate Angel. Ayan.
Kumayod.
Oh.
Parang ano, okay ka pa.
Kumayod yung gulong. Sorry.
<laughs>
Bigla, na-intimidate ako ng sasakyan na isa.
Sasan.